Gaano kalaki ang ah, maitutulong nitong Motorcycle Riding Academy na ating binuksan kaninang umaga ah, dito ho sa pagpapatupad ng tamang disiplina at ah, sabi nga eh pagsasaayos ho ng ating trapiko?
Yes, Sir Jaymark, uh, napakalaki pong uh, tulong nito dahil uh, alam naman natin lahat na marami sa ating mga riders ay talagang kulang sa edukasyon pagdating sa batas trapiko, sa road courtesy. So, this would be very vital and very helpful sa ating mga riders sapagkat ito pong Motorcycle Riding Academy ay bukas sa ating publiko at libre. Wala ho silang babayaran dito. So, kasama ho sa aming uh, module yung basic traffic laws, uh, basic road courtesy, and meron din pong actual uh, na training for motorcycle skills. So, iba't iba pong uh, kumbaga road condition ang nakaset up sa ating Motorcycle Riding Academy para po actual na ma, masan, ma, masanay ang ating mga riders sa two-day na training ng ating mga riders dito sa Motorcycle Riding Academy.